Hi! Wonder Kunyang again! Touring you to Nan Lian Park, Hong Kong. Yes, nood-nood muna sa mga bago sa aking channel. Nood-nood muna po. Enjoy the view bago kayo mag-subscribe sa akin. Mga three to four, five minutes lang po. Enjoy po! Yan, pasensya na po kayo. Magalaw ulit yung aking kamay. Oo, bawal kasi dito yung selfie stick. Kaya enjoy, enjoy na lang po tayo. Kahit mangawit na yung kamay para sa inyo. Maraming salamat po. Please like this video kung nagustuhan niyo po. Salamat. Ayan, restaurant po daw yan. Sa loob na may falls sa labas. Yes, ayun, may C C T V doon. Ganyan po ka ano, kaalaga itong forest na to, itong hardin na to. Ayan. Enjoy lang po. Good vibes lang tayo dito ha. Ayan. Dahan-dahanin ko para hindi kayo mahilo. Okay, nandito tayo sa falls. Ayan po. Balik ulit tayo sa may falls. Ayan no, walang ano, walang dahon. Gaya nung noon doon, oh, walang dahon yun. Ewan ko bakit. Ngayon ko lang nakita na may dahon yun. Ayan. May beach ulit. Ang ganda din ng mga buildings dito. Ang talaga. Bahay kubo guys. <laughs> Doon galing si Wonder Kunyang sa may bahay kubo. Ayan po. Enjoy the view. Ayan. Ayan, bahay kubo. <laughs> So ayan, magpapaalam muna si Wonder Kunyang. Maraming salamat sa mga subscription ko, mga subscribers ko. Maraming salamat sa suporta. Pagpasensyahan niyo po si Wonder Kunyang kasi bago pa lang po siya ha. Salamat po. Bye! Enjoy po. Please like. Bye!